Yo, good morning. So, yan, magandang umaga sa inyong lahat, mga viewers, Team Kabalikat. Yan. So, ngayong araw na ito, araw ng Sunday. Yan, happy Sunday sa inyong lahat yan. At yan, awa ng Diyos at hindi tayo tinamaan ng bagyo dito sa Batangas. So, medyo kulimlim lang pero okay yung panahon. So, yung araw na ito ay pupunta tayo muna ng Nasugbu. Yan, sa aking mga tito. At magdadala tayo ng kaunting biyaya ni Lord. Kaya samahan niyo ako sa pagpunta ko doon para makita niyo kung nadala ko na ba ang biyaya ni Lord para sa kanila. Alright, yan. Shout out muna sa mga OFW yan, sa aking pinsan dyan sa United Arab. Mag-iingat ka dyan. At hindi lang po sa aking mga kaibigan, pinsan, at sa mga tropa at ano pa man. Yan, kung saan saan sulok po kayo ng mundo, mag-iingat po kayo palagi. Alright? Yan, thank you so much po doon sa mga silent viewers at solid supporter natin dyan. And naway huwag niyo pong pagsawaan yung mga ginagawa ko sa buhay. At lagi niyo po sanang click the button notification bell para update po lagi kayo sa mga video. Alright? O, yan. Samahan niyo po ako. Tara, let's go! Alright, dadalhin natin itong bigas doon kay Tito. Baka wala na po siyang kinakain doon. Ayan guys, dadalhin natin at sasakay natin siya dito sa motor. Ayan. Ayan. Naalala ko siya at baka kasi wala silang sinasaing doon guys, kaya dadalhan natin siya ng bigas para sure tayo na okay sila doon sa bukid. Alright, tara, tara, let's go. Unahin natin yan. Dito tayo sa Terrazas de Punta Fuego. So, dahan-dahan lang tayo guys at mapalag yung ating manibela. One hands lang ito. Dahan lang. Medyo Makulimlim yung panahon ngayon dito, guys, sa Nasugbu. Ayan. Dito tayo sa entrance ng Puntang Fuego, Terrazas. Shout out! Ayan, mga team Kabalikat, papunta na tayo doon sa ano, sa tito ko. At baka wala na silang foods. Ganda ng view, oh. So, yan guys, abang-abang lang kayo, guys. So yan mga kajitski, so nandito na tayo sa bahay ni Tito. Dadalhin natin itong bigas. Yan. Para meron silang pangsaing. So tara na. Ito na guys. Dito na tayo guys. Tao po. Nandito na tayo. Hello.
Kaya, ba, siyempre, sobra na ang biyaya ni Lord eh.
Yan pala ah.
Busy eh. Ayan. Ba, nasaan na? So, yun guys, pauwi na tayo. Wala na tayong gagawin dito. At hanap na ulit tayo ng magandang pwesto. Ayan, so guys, maraming salamat po sa mga nanood at sa mga solid supporter natin dyan. Ayan. Pauwi na tayo, guys. Alright. Yan yung ating Vega 125, oh. Lagi natin kasama. Bye na po. Peace out. And so guys, yan, napadaan tayo dito sa ating paradahan ng ano, ng banana boat at pinasilip ng ano, ng may-ari itong banana boat kung okay lang daw at hindi na papawid ng hangin. Ayan. So, ayan. Ito yung gagamitin ko sa rental. Ayan. So, abang-abangan nyo lang sa araw kung hindi na magkakabagyo. Ayan. Makikita nyo, ito ay ano, nakalutang na sa tubig sa dagat. Alright. Yan ang. Ayan, iba-ibang kulay yan. Si Eagle yan. Shout out. Alright.